Talaga pong lalakarin natin yan. Doon po tayo sa baba na yun, oh. Yun po. Pababa na tayo. Ayun. Guys, kanduli na. Fiction. Fiction. Uy. Uy.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uh, good morning po guys. Pahinga lang po muna tayo. At uh, tayo po ay hahanap po ng fishing spot sa Barangay Pineda, Pasig. Sa Purok four hanggang uno. Mag papahinga lang po ako kasi layo rin po ang nilakad ko. At ang aakyatin po, ayan po. Ayan po yung hagdanan. Ang aakyatin natin. Tapos yung tulay po, yun, yung nasa ibabaw po niyan. Yan. Akyat muna po muna tayo. Akyat na po tayo. Ah. Woo. Taas. Taas po. Kailangan po para makakuha ng biyaya ho mula sa ilog. Ah. Ayan po. Lakad tayo. Guys, ayan na po yung ano, oh, laki po. Talaga pong lalakarin natin yan. Doon po tayo sa baba na yun, oh. Yun po. Hanap tayo ng maganda-gandang pwesto. Hindi na po ako magsalita, palaglalakad. Ay! Doon po po tayo kung meron po. Ayan po guys. Pababa na tayo. Ayun, dandan. Ayan po. Lakad-lakad lang. Exercise na rin po to.
Exercise. Di bali ako lang po ang nag-iisa. Ayan po yung, ayan po. Lakad po tayo. Magandang umaga po. At nandito na naman po tayo. Muli po tayong nagbabalik dito sa four four hanggang one sa Barangay Pineda, Pasig. So maganda na po yung ano. Ito po guys. Andito na tayo. Ito po. Andito na tayo. Magandang umaga po. Nagbabalik po. Tay! Balik-balik po. Si tatay po na ano.
Hello, mga tilapia!
Hello! <laughs> Hello daw po mga tilapia. Ayun po sabi ay mga kapitbahay po. Ayun. Meron pa. Ayun po yung mga kapitbahay po. <laughs> Ayun po. Magandang umaga po at nagbabalik po tayo dito sa Purok four, Barangay Pineda, Pasig. Sige po. Ah guys, andito na po tayo. Nag-umpisa, unang setup pa lang ito, unang hagis pa lang. Kaya dito po muna tayo. Kasi dito medyo lilim pa. Uy. Alang yan. Ito na. Kanduli. Sa Pineda may kanduli pa. Kanduli.
<laughs> No, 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 no.
First cuts.
<laughs>
Tayo tayo nga, wala tayong mahuli niyan.
<laughs> Thank you, tay.
Guys, masisipag po dito. Oh. Yung spot namin, oh, binabalisan nila, oh. Sisipag po nila, oh. Si Dito po kami sa Purok four, Barangay Pineda, Pasig. Eh, yung dumi po ng fishing spot, oh, winawalisan ho nila. Si Prince Pabarlan.
Ah, pero
Oo, oh, kita nyo na yun. Tanong mo yung mga bata dyan. Oo. Oh. Guys, kanduli na naman po. Sa taon twenty twenty-four po. Laki po. Lalaki po ng kanduli, oh. Grabe, oh. Laki po ng kanduli. Andito po ako sa beach ng Purok four. Pasig, oh. Ito beach, oh. Kahuli po ako ulit. <laughs> Ay, kaya po.
<laughs> No, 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 no.
Ang ganda po ng twenty twenty-four, oh.
<laughs>
Puro kanduli po pero ang lalaki, oh. Ano, baby shirt. Galing po, oh.
Cream duli.
Cream duli.
Oh my God!
Ang lalaki po. Dito po tayo sa beach. Tignan niyo po, ang ganda, oh, parang beach, oh. <laughs> Ganda po. Duli.
Tanggal, ang hirap tanggalin, no?
Ay, hindi nilulunok.
Ito po, dito po sa beach. Oh, ito beach, oh, parang beach, oh. Ganda po guys, oh. Ganda, pa, ang ganda ng pwesto dito. Oh. Beach. Beach na beach, oh. Fish on. Fish on. Hey, hey, hey. Fish on po. Fish on. Fish on. Ay.
Wow.
Fish on po. Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you. Nasa beach po ako. Nasa beach. <laughs> Salamat po. Unang tilapia. Plapla na to. Unang plapla po sa twenty twenty-four. Guys, dito lang po yan sa may Puro four, Pasig City. Barangay Pineda, Pasig City pala po. Yan. Uy. Ay, salamat po. <laughs> Meron po. Ganito po pwesto natin kasi ang ganda po dito. Parang beach po. Parang <laughs> tawa ko si Mang Ed. Ayun po, kasama ko na si Mang Ed. Ayun, oh. Mang Ed. Ayun po, si Mang Ed. Ed de Guzman po. Yan. Kasama ko na po dito. Sa beach ho ng Puro four, Barangay Pineda, Pasig City. Dito, huli ka, Diego. Kanduli na naman, lalaki. Ang lalaki ng kanduli. Lumipat po kami, umalis po kami sa Bliss. Ah, sa beach po, Bliss. Bliss. Beach pala ho. Ang init ho, sobra. Nandito po kami sa medyo lilim. Ayan po. Ito naman po huli ko. Baby shark.
Ito po sana ng pwesto natin dito. Kaya alam po, para grabe po yung itim ng langit oh. Ayan po, maambon na oh. Kaya guys, hanggang dito na lang po. Guys, hanggang dito na lang po. Thank you, thank you sa inyong lahat. At walang sawa ninyong pagsuporta. At ito po, yung pasok po ng twenty twenty-four, ito po ang nahuli ko, isang plapla at saka po yung mga kanduli ho. Uwi na ho kami ni Mang ano, lagi pong ano eh. Kung di po ulan, sobra naman pong init. Kaya po gagawin po namin, uuwi na po kami ng Mang Ed. Babalik na lang po kami dito. Babalik po kami dito po sa beach ng Purok four, Barangay Pineda, Pasig City. Ayan po. Ay, sige, uy, bumabati pa oh. Tingnan nyo po, talagang beach po oh. Beach po dito eh, ng Purok four. Kaya po guys, uwi na lang, uwi na po kami. Ayun po ho yung lalakaran namin tulay, oh, yun po. Eh. Baka abutan po kami ni Mang Ed. Eh malayo-layo po, wala po masisilungan. Sige po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo. Wow!
Oo.
Wow, Jojo!
Wow!
Master Jojo, laki oh, hito!
Ibang klase, champion.
Hito yan!
Original eh.
Champion!
Native yan, oh.
Champion si Master Jojo! Hito! Laki!
Laki niya, no. Kalahating kilo.
Laki niya na! Ang taba!
Bababa ako dyan.
Ayan na!
Bababa na ako.
Taba! Ayan po si Master Jojo. Pag galing ko na, galing ko kami ng Pineda. Nadaanan na namin dito si Master Jojo. Ayan po, wow! Kasi dito po kami lilipat ni Mang Ed. Ayan po, wow, galing! Galing, galing. <coughs> Nice one! Master Jojo! Uy, aangat pa yan. Huwag na.